Anong klaseng solusyon ang ginagawa mo ngayon para maisaayos mo ang buhay mo? Kung lahat ng kabiguan ay ambag mo sa buhay mo, ano naman ang ambag mo sa tagumpay mo? Gusto niyo ng real talk? Totohanan lang. Kapag nandun ka na sa down na down na sitwasyon ng buhay mo, kapag ka hirap na hirap ka na, kapag ka halos bibigay ka na, kapag ka halos lahat na lang ng gawin mo ay puro kabiguan sa buhay, ito ang pinakamasakit. Yung mga taong ini-expect mong tutulong sa'yo, hindi tutulong sa'yo. Yung mga inaasahan mong mag-aangat sa'yo, ibababa ka pa. Yung mga taong ini-expect mo sana na pwede mong lapitan, pwede mong mahingan ng tulong, lalayuan ka nila. At ang tanging magiging kakampi mo na lang ang sarili mo. Kasi maraming tao, ayaw nilang sumama sa bigo na kagaya mo. Wala silang mahihita sa'yo eh. Gusto mo ng real talk? Sa mundong to gamitan. Kapag ka wala ka ng silbi, lalayuan ka na ng mga taong hindi ka mapapakinabangan. Kapag wala ka ng pakinabang, wala ka na rin. Na kahit pa nung mga panahon na ikaw naman yung nananamasa, napagkalooban mo ng konting tulong yung ibang tao. Pero madalas, karamihan sa tao, pag sila naman, hindi ka nila kayang balikan. Masakit tanggapin pero ganun talaga. Subukan mo naman maging matagumpay sa buhay. Pilit na babalik yung mga taong kinalimutan ka na. Pilit silang lalapit ulit sa'yo. Pilit silang didikit sa'yo kapag matagumpay ka na. Kasi may mapapakinabangan na sa'yo ulit. Kasi may mahihita na sa'yo ulit. Yun ang katotohanan. Kaya ano ang kailangan natin gawin? Ang kailangan natin gawin, ayusin natin ang buhay natin. Mag-focus tayo sa pagsolusyon sa lahat ng kabiguan, mga challenges na darating sa buhay natin. Huwag mong ituon ang puso mo at isipan mo doon sa mga negatibong bagay na iniisip mo. Totoo, hindi madali. Totoo, parang minsan gusto mo nang tapusin ang buhay mo. Totoo, minsan parang gusto mo na mag-give up. Totoo, minsan parang ayaw mo nang sumubok ulit. Totoo naman lahat yan. Valid lahat yan eh. Ito tanong ko sa'yo, kapag dumarating yung sitwasyon na yan, naiisip mo ba na kaya ipinararaan sa'yo yan kasi naging pabaya ka? Kasi marami kang pagkukulang doon sa mga nakaraang panahon na kailangan mong ayusin yung buhay mo na yan dahil ang susunod na level ng buhay mo is yung pagsolusyon dyan sa problema na yan. Hindi ba't yun ang ibig sabihin ng tagumpay? Every time na may masusolusyonan tayo, nagiging masaya tayo, nagiging fulfilled tayo, nagiging worthy tayo. Bakit? Kaya ko pala. Pwede. So ang kabiguan, it opens unlimited possibilities sa buhay natin. Bakit ka matatakot? Bakit ka malulungkot? Bakit ka magmumukmok? Bakit mo iiwasan? Kung yan ang ibinibigay sa'yo ng Diyos na paraan ng pagkakaloob niya ng biyaya. Huwag nating questionin yung may likha sa atin dahil kaya niyang ibigay ang lahat. Ang tanong, kapag ka ibinibigay na sa'yo sa pamamaraan ng problema, sa pamamaraan ng obligasyon, sa pamamaraan ng matinding pagsubok, ano ang gagawin mo? Kasi gusto niya, simple lang. Umusad ka sa buhay. Ma-develop mo ang sarili mo. Mas maging malakas ka. Para pag dumating ka sa mas malalaking problema, mas kaya mo na.